Patapos na nga pala yung autumn dito sa Norway, kaya naisipan namin ni Peter na maglakad-lakad at mag-ikot-ikot para enjoyin yung view.
First
First time ko ma-experience yung autumn dito kasi nung dumating ako nung Norway, winter pa rin. Kaya ngayon nakakatuwa kasi nakikita ko nag-iiba na yung mga kulay ng mga dahon at unti-unti nang nalalagas.
dati
Dati kulay green yung kulay ng mga dahon na to. Ngayon kakulay na ng jacket ni Peter, naninilaw na. Kaya sabi ko sa kanya, umaura-aura muna siya. Game naman siya sa mga ganto kasi mahilig rin siya sa nature. Nakahanap rin kami ng kakulay ng suot ko. O diba, nag-aalab ang damdamin sa pula. Charot. Talaga namang nakaka-amaze kasi nung nadadaanan namin tong punong to, kulay green pa to. Tapos ngayon after 2 weeks, kulay pula na siya. Ayan yung picture namin ni Peter nung kulay green pa, tapos ngayon pulang-pula na. Nakakatuwa lang masaksihan yung pagbabago ng kulay. Siguro dahil first time ko rin kaya sobrang na-excite ako. Dahil malapit na nga ang winter, karamihan ay nagpapalit na ng mga gulong para sa winter tires. Yung iba naman all-season tires yung gamit, yung pwede pang winter, pang summer, at iba pang season. Si Peter studded winter tires yung gamit niya. Ito yung may mga metal spikes para i-improve yung traction lalo sa mga icy surface. Madulas kasi yung daan lalo kapag nagsusnow, tapos pinapalitan na lang ng summer or regular tires kapag tapos na yung winter. Yung iba naman studless winter tires yung gamit, yung walang metal spikes pero pang winter pa rin. Ngayon ko lang rin nalaman yung mga ganito kaya share ko na rin. Ingat!
Ingat!
<laughs> Si Peter nga pala yun.